Paraan para maipakita natin yung pagmamahal natin sa Panginoon. Ayan, di ba yung una, yung pagsunod sa kanyang mga utos.
Sunod.
So, yung pangalawa po ay dapat maglaan din tayo ng time para sa Panginoon. Amen?
Amen.
Amen. Sabi nga nila, time is gold. Ayan. Ang oras ay mahalaga. So, kung mahal natin ang Diyos, maglaan tayo ng time para sa Kanya.
Yes.
Kung nakapaglalaan po tayo ng oras sa ibang tao, sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, kapitbahay, mga kapatid sa pananampalataya, dapat maglaan din tayo ng time para sa ating Panginoon.
Amen.
Kasi, di ba? Kasi siya lang naman ang lumalang sa atin dito sa mundo.
Amen.
Binigyan niya tayo ng buhay.
Yes.
Mahal na mahal tayo ng Lord. Alam niyo po ba yon, mga kapatid?
Amen. Thank you, Lord.
Amen.
Amen. Mahal na mahal tayo ng Panginoon.
Amen.
Kaya niya tayo nilalang dito sa mundo.
Yes. Para may mapupuri sa Kanya.
So dapat, suklian din natin ng pagmamahal yung binigay niyang pagmamahal sa atin.
Yes.
Yan. So, sa pamamagitan ng paglalaan ng oras sa Kanya. So, isa pa na, magbibigay ako ng example dito ay yung matatagpuan po natin sa, sigurado alam na po na yan. Alam niyo po yon.
Amen.
Yon, yung Mateo 6:33. Ayan. So, matatagpuan po.
First.
Ayan, sa Mateo 6:33, alam na po natin lahat yon.
Mm.
Ayan. So, sa Mateo 6:33, sabi po niya, "But seek ye first the kingdom of God in His righteousness, in all these things shall be added unto you." So, maipapakita natin ang pagmamahal natin sa Diyos kung uunahin natin siya sa ating buhay. Kumbaga, dapat mas priority natin ang ating Panginoon. Lalong-lalo na sa araw ng linggo.
Yes.
Amen?
Amen.
Kung halimbawa, may naka-schedule na birthday, ayan, pagkain na naman. <laughs> Binyag, o kasal, o kaya libing, dapat hayaan muna natin yun.
God first. God's first.
Yung mga event na yon, makapaghihintay. Ang gawin natin, unahin muna natin ang Panginoon sa pamamagitan ng pagpunta sa church.
Amen.
Ito ang patunay na mahal natin siya.
Amen.
At alam niyo ba, mga kapatid, kung inuna natin ang Panginoon, may pangako din siya sa atin.
Amen.
Amen. So, at ito ay yung ipagkakaloob niya sa atin, ang ating mga pangangailangan.
Mm.
Ano ba yung mga pangangailangan natin?
Food, shelter,
Food,
Oh, ayan.
clothing.
shelter,
Ito po ay yung, ito lang naman yung mga three basic needs.
clothing,
Ayan, yung food, shelter, at saka clothing.
shelter, clothing. Clothing.
Pero dapat, kung andito naman tayo sa church, dapat nakapokus ang ating puso't isipan sa ating Diyos. Hindi sa iba't ibang bagay. Kasi nalalaman ng Diyos kung bukal o taos sa puso ang paglilingkod natin sa Kanya. So para ibigay ng Diyos ang ating mga pangangailangan, ibigay natin ang ating puso't isipan sa pagsamba sa ating Panginoon. Amen?
Amen.
Amen. Kung minsan andito tayo sa church, ayan,
Mentally absent.
naniniwala ba kayo sa sinasabi nila na physically present
Mentally absent.
Mentally
<laughs> but mentally absent?
absent.
Ayan. So, merong time na lumilipad ang ating mga isip kung ano-anong iniisip natin, lalo na sa mga magulang na tulad ko.
Ako, hindi ah.
<laughs> Ayan.
100%.
Iniisip natin kung ano yung iluluto natin sa pananghalian.
Nakikinig. Hallelujah.
Basta may kanin at saka kamatis, ayos na yun.
O kaya yung mga kabataan, pero wala namang kabataan dito. Yung mga kabataan, iniisip nila ang galaan. Amen? Tama po ba?
Amen.
Amen. So, para maipakita natin ang pagmamahal natin sa ating Diyos, dapat maglaan tayo ng oras para sa Kanya ng buong puso. Yan, hindi yung andito tayo, naglaan tayo ng oras sa Kanya, pero yung puso natin, iba naman, yung ating isipan.
Ang yung concern. Kita manano <clears throat> takawan na, no?
So, kailangan dapat buong puso.
Pwede ka concentrate.
So, kung mahal natin ang Diyos, ito yung pangatlo.
Yes.
Kung mahal natin ang Diyos, dapat din, ano yon mga kapatid, may pagbabago. Ayan, may pagbabago sa ating buhay. Ito po ay matatagpuan sa 2 Corinto 5:17.
Ayan, sa 2 Corinto 5:17, sabi po niya, kaya't kung ang sino man na kay Kristo, siya'y bagong nilalang.
Basic verse.
Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang maging mga bago.
Na. At ay bago na.
Yan. So, ibig sabihin po nito mga kapatid, kung talagang mahal natin ang Panginoon, dapat makita sa atin ang pagbabago sa ating buhay. Kung noon ay palaaway ka, dapat ngayon hindi na. Amen.
Self-control na.
Bagkos, ikaw na ngayon ay palakaibigan. Kung inaaway ka, hayaan mo lang siya. Huwag mo siyang pansinin. Huwag mo siyang patulan.
Amen.
Ang gawin mo, pakitaan mo siya ng mabuti. Pag nakasalubong mo, batiin mo siya.
Pray.
Ikaw nang unang mag-greet sa kanya.
Pag-pray mo
Huwag mo nang antayin na siya kasi hindi mo siya maantay.
Kung hindi ka pansinin, pansinin mo.
Ikaw na lang. Ikaw na lang ang unang gumawa ng aksyon. So, ganun ang yung Kristiyano na may pagbabago na.
Hindi
Siya yung gumagawa ng aksyon.
Christian, no ha? Kristiyano.
Ayan. O kaya, ipag-pray mo siya.
Panalangin mo.
Ipag-pray. Ipag-pray mo siya na sana maliwanagan ang kanyang pag-iisip.
Amen.
Ayan. Kung noon, ikaw ay nagsusugal, nagsisigarilyo, umiinom ng alak, dapat ngayon, tanggalin mo na.
Ngayon, hindi na. Paano yung hindi nagbabago, nagsusugal pa rin?
Ayan.
Wala.
Dapat tanggalin mo na. Dapat may pagbabago na.
Kung still nga, kung still.
<laughs> Ayan, dapat may pagbabago na sa iyong buhay para maipakita ang tunay na pagmamahal mo sa ating Panginoon. Sabagay, kung minsan, lalo na yung mga baby, bata pa sa mga pananampalataya,
Sanggol sa pananampalataya.
hindi naman kaagad natatanggal ang mga makamundong gawain.
Eh, mayroon namang matagal na,
Kundi
Oh.
makamundong gawain mo.
unti-unti, unti-unti na natatanggal yon. So, pero kung sinasabi mong matagal ka ng mananampalataya na naglilingkod sa Panginoon at wala namang pagbabago sa buhay mo, ang ginagawa mo noon at hanggang ngayon,
Uy, nagigil ako. Oh, oh, ginagawa mo pa rin. Oh, wala.
So, wala so.
ganun pa rin, sulaso,
Sulaso.
Sulaso.
ay isang patunay na di mahalaga o walang pagmamahal sa Diyos.
Maliligtas kaya?
Bunsay.
Tama? Tama mga kapatid?
Oo.
So, para mapatunayan na mahal mo ang Diyos, eh, dapat ngayon na narinig mo, magbago ka na. Amen?
Magpakabanal ka, sapagkat ako'y banal, wala ni Apo.
So, amen po ba mga kapatid?
Amen.
Amen. So, Ayan, so hanggang dito na lang. So, kung talagang mahal po natin ang ating Panginoon, ayan, ipakita natin ang ating pagmamahal sa Kanya.
Napakabanal.
So, ano yung mga tatlong paraan para maipakita natin yung pagmamahal natin sa Kanya?
Number 1, pagsunod.
So, una, yung may pagsunod sa Kanyang
Pagsunod.
Sunod.
utos. Pangalawa,
Number 2,
Maglaan.
maglaan tayo ng oras para sa ating
Ng oras.
oras.
Panginoon. At yung pangatlo, may pagbabago sa ating buhay.
Pagbabago.
So, yan lamang po ang aking maibabahagi, mga kapatid, at to God be all the glory.
Amen.
Napaka